Kilalang Occidental Mindoro bilang rice-producing province sa buong bansa at rice granary naman sa buong Mimaropa Region. Pagdating sa supply ng bigas, sobra-sobra ang kanilang produksyon, sapat para punan ang buong pangangailangan ng probinsya, gayon din ang iba pang mga karatig na lugar dito sa bansa. Ang sektor nga ng agrikultura, isa sa mga tinututukang programa ni Governor Ed Gadiano sa nakalipas na dalawang termino niya bilang gobernador dito sa Occidental Mindoro. Pagdating sa tulong at suporta, mas malawak pa sa mga palayang ito ang kanyang naibigay sa mga ito pagdating sa kanilang mga pananim.
Ekta-ektaryang mga lupain, malayo sa naglalakihang mga gusali sa syudad. Sa ganyan mailalarawan ang buong probinsya ng Occidental Mindoro. Kahit saan kasi tumingin, tanaw ang malawak na pinagtatamnan ng mga magsasaka. Sentro ng kabuhayan dito ang pagsasaka, pangingisda at paghahayupan. Sa sektor nga ng agrikultura, umiikot ang ekonomiya ng buong probinsya na nagsisilbing pundasyon kung saan kumukuha ng pagkakakitaan ng karamihan sa mga mamamayan sa probinsya. Kaya naman, hindi nagkukulang ng suporta ang pamahalaang panlalawigan mula noon hanggang ngayon para maging abot kamay ng mga nasa sektor ng kanilang tulong na ibinibigay. Sa ilalim ng Balik Sigla sa Pagsasaka at Pangingisda na isa sa mga programang inilunsad ni Governor Eduardo Gadiano mula pa noong 2019 kasabay ng pagpasok ng pandemya sa bansa, nagtuloy-tuloy ang pamamahagi nila sa mga magsasaka ng kaliwa't kanang suporta para sa pagpapasigla ng buong sektor ng agrikultura. Nariyan ang mga binhi ng palay, mais at gulay, pati na rin abono sa mga pananim na kanilang ipinapamahagi sa mga bayang kanilang nasasakop.
So, may mga programs tayo dyan, kung tawagin namin Balik Sigla sa Agriculture. Yan yung balik sigla, ibig sabihin ay ina-assist ng provincial government with regards dun sa crop production, sa fishery production, at saka sa livestock. Sa livestock, bumibili tayo ng mga hayop talaga na pinamimigay natin. Sa yung iba naman ay farm machineries, ganyan, farm na ina-assist natin sa mga farmers. Ang backbone namin ng economy ng province ay agriculture at saka tourism. Oh, agriculture at saka tourism. Kaya yan yung isa sa pinanggagalingan talaga ng hanap buhay ng mamamayan ng Occidental Mindoro.
Ang ating governor kasi ay dati ring magsasaka. Hanggang ngayon magsasaka siya. Okay? Kaya ramdam niya kung ano ang hirap ng bawat isang maliit na magsasaka. Kaya yung binibigay niya na Pondo para sa agrikultura ay malaki din po. Para ano, pero ito ay nilalaan natin para na sa ganun masuportahan yung ating mga maliliit na magsasaka at mangingisda. So continuous po yung assistance natin sa kanila.
Batay rin sa datos ng Provincial Agriculturist, aabot sa 106,260 hectares ang total area ng wet and dry palay mayroon ng Occidental na nakakapag-produce ng hindi bababa sa 500,000 metric tons ng mga palay. 275% ang sufficiency level ng kanilang produksyon na nangangahulugang sobra-sobra sila pagdating sa supply na kailangan ng probinsya. Kaya naman ang iba sa mga ito, ine-export nila kadalasan sa Maynila, Romblon, Visayas, Palawan at Batangas. At dahil kabalikat lagi ng mga magsasaka, mga mangingisda, pagdating sa pagbuhay sa ekonomiya ng agrikultura, kasama sila sa plano ng lalawigan na isa rin sa mga binibigyang tulong. Bahagi dyan ang pagkakaloob sa kanila ng mga fingerlings para sa kanilang backyard fish pond. Namahagi rin sila ng mga solar panel at solar light sa mga ito para naman sa mga maliliit na bangkang ipinanglalaot nila sa karagatan.
Yung suporta naman ng gobernador, basta yung halimbawa nagkaroon ng talagang hindi na nakakalaot sila, pwede naman tayong humingi ng ayuda kay Gob na talagang kung saan ay kapos na talaga sa pagkain yung mamamayan, ay pwede naman tayong humingi sa governor. Doon yun sa may mga ano, may mga maliit na backyard na ano ng mga tilapia, hito, yun nabibigyan yun. Nung nakaraan nga nabigay si Gob.
Meron din po tayong pinamigay na solar light para doon sa mga bangka naman, ano, na lumalaot. Nang sa ganon, mapakabawas ito doon sa kanilang mga gastusin kasi magkano ba isang solar light, ano, libo. So namigay po tayo niyan. At yun po ay ginagamit nila until now, no? Nagagamit po nila yon. Malaki ang tulong sa kanila ng mga bagay na iyon.
Bukod dito, tinuturuan din ng provincial agriculturist ang mga magsasaka at mangingisda sa iba't ibang mga trainings. Kabilang dyan ang onion production technology, pagsasanay ng mga kababaihan at kabataan sa teknolohiyang pang-agrikultura at marami pang iba. Nagsasagawa rin ng provincial agriculturist ng libreng soil testing analysis para sa mga sakahan ng mga magsasaka upang matiyak na may bitamina ang kanilang mga lupain na pagtatamnan. Nag-aabot din sila ng mga insecticide tuwing panahon ng El Nino kung saan kadalasang nananalanta naman ang mga peste. Pagdating naman daw sa irigasyon, nakaalalay din ang probinsya sa pamimigay sa kanila ng pump at engine sa mga asosasyon para sa patubig nang sa gayon ay madali at mabilis na makadaloy ang patubig papunta sa kanilang mga bukirin.
Upang mas mapadali naman ang pagtatanim ng mga magsasaka, gayon din ang mapataas ang kanilang kita, isa rin sa direktibang ibinaba ni Governor Gadiano ang pagbuo ng Agricultural Biosystem Engineering Division, isang departamento na pangunahing mandato ay tulungan ng mga ito kung papaano gumamit ng iba't ibang farm machineries na ibinibigay sa kanila ng national government.
Ang talagang laging sinasabi ng aming gobernador is yung yun nga, ilapit ang serbisyo sa mga magsasaka o mga tao. So sabi ng Gob, tulungan nyo sila kung paano ma-solve yung problema na ito kasi sayang din naman yung mga makina at hindi napapakinabangan. Na malaki talaga ang tulong ng mechanization. Kasi nga, well, pag i-mechanize nga natin yung agricultural na sector ay napapagaan, napapadali yung trabaho, napapababa ng yung gastusin at inaasahan because dahil po sa efficient, tataas yung ani. And because of that, ay masasabi natin na malaki ang tulong sa ating mga magsasaka dahil lumalaki yung kanilang kinikita at nababawasan natin yung kahirapan sa ating mga.
Pati yung pagod, sir.
Yes, yun nga, yung pagod.
Sa tulong din daw ng pagkakaroon ng makabagong teknolohiya sa pagsasaka, mas nahihikayat na ngayon ng mga kabataan sa Occidental na sundan ang yapak ng kanilang mga magulang na kung dati ay hindi na ikinukonsiderang hanap buhay dahil nga sa hirap at pagod na ang kapalit lang ay kakaunting halaga. Napatunayan din daw ng kanilang departamento na naging susi ang paggamit ng makabagong teknolohiya para tumaas ng 10 to 15% ang produksyon ng produktong pang-agrikultura kasabay ng pagbaba ng kanilang production cost.
Pero nga dahil nga doon sa pagpupursige natin na i-introduce yung mechanization at saka nagkaroon ng magandang sistema, nakikita nila na hindi na pala ganun kahirap magsaka. Masasabi natin na itong term ni Governor talagang natutukan kasi siya yung nagpursige na ma-establish itong opisina namin.
Sa gitna naman ng tagumpay ng sektor at patuloy na mga inisyatibong programa at proyekto mula sa pamahalaang panlalawigan pagdating sa crops at poultry, sinubok naman sila ng ilang suliranin sa livestock. Yan ay makaraang makapagtala sila ng kaso ng African Swine Fever o ASF noong nakaraang taon na hanggang ngayon ay danas pa rin nila ang epekto. Gayunpaman, agad na kumilos ang Provincial Veterinary Office ng lalawigan sa utos na rin ng gobernador para magtalaga ng animal quarantine checkpoint sa lahat ng entrance at exit point ng Occidental Mindoro para inspeksyonin ang lahat ng mga biyahero at kargamentong maaaring makapagdala ng naturang sakit sa loob ng probinsya.
Tiniyak din ng lalawigan na may alternatibong pagkakakitaan ng mga naapektuhang hog raiser at livestock farmers dahil sa ASF, kaya't namigay sila ng mga baka, manok at iba pang hayop na maaaring alagaan at mapagkukunan ng hanap buhay.
Mayroon kaming rehabilitation program para pag pwede na ulit at wala na yung virus, may mga nakaprogram kami para sa rehabilitation ng pagbababuyan sa atin para mabuhay ulit yung mga piggery dito. Meron kaming program na talagang bumili ulit ng mga baboy, ng mga biik para ipamahagi sa tao.
Isa po naming project is ganadong pagmamanukan at kambingan. Ang proyekto pong ito, dahil nga sa kasalukuyan is nag-aangkat kami ng mga baboy sa labas ng probinsya. So naisip po namin, dahil hindi pa naman pwedeng baboy yung alagaan, so kambing po at manok yung ipamimigay po sa mga ASF affected families. Ano po? Mayroon pong training, syempre, yung mga beneficiaries natin. Nang sa ganon is yung kasanayan, maipaabot sa kanila kung paano ba nila aalagaan yung ipamimigay na kambing at mga manok. Nang sa ganon, mapalago nila to at maging source of income nila.
Sa ngayon, unti-unti naman na raw na nakakabangon ang Occidental Mindoro mula sa ASF sa tulong na rin daw yan ng tuloy-tuloy na pagsisikap ng pamahalaang panlalawigan na maharang ang sakit. Apat na bayan na raw ang nakasailalim na sa pink zone na kinabibilangan ng Paluan, Mamburao, San Jose at Sablayan. Ang ibig sabihin ay wala ng aktibong kaso ng ASF.
Sa kabuuan, matatag at masigla ang buong sektor ng agrikultura dito sa Occidental Mindoro. Malaki ang naiaambag nila pagdating sa food security ng bansa. Sa natitirang pagseserbisyo ng gobernador para sa kanyang ikatlong termino, asahan pa raw ang mga programa at iba pang mga tulong na ibibigay ng kanyang administrasyon para sa mga naturang sektor, lalong-lalo na pagdating sa crops, poultry, livestock, forestry at fisheries. Mula dito sa Occidental Mindoro para sa Eurotv News, Vanessa Cleofas sumasaludo sa bawat Pilipino.